Para bigyan tayo ng karagdagang update kaugnay ng balitang yan, balikan po natin si John Consulta live mula sa Iriga sa Camarines Sur. John?
Yes, Jessica, nandito nga tayo ngayon sa Bicol Medical Center. Tinaantabayanan itong uh, magiging uh, resulta ng uh, mga uh, eksaminasyon na ginagawa nga dito sa mga estudyanteng isinugod dito sa B M C sa Naga City, Jessica.
Uh, how do you make sense uh, of something like this? Parang napaka-senseless. Ano yun? Tricycle, overloaded, tumawid sa crossing ng tren, hindi nakita at all yung tren, hindi narinig. Paano nangyari ito?
Totoo yun, Jessica. Alam mo, uh, susi dito, Jessica, yung uh, kwento ng mga survivors na nakausap natin personal at uh, kasama nga rito yung uh, mismong testimony nga nitong uh, si uh, Jessa na aniya ay talagang iniwas sadya ng uh, tricycle driver yung kanilang biyahe at ang kanilang rutang dinaanan ay yung uh, lugar kung saan ay hindi sila makuhuli ng mga pulis dahil aminado talaga itong tricycle driver na overloaded ang kanilang sakay, pero ginagawa niya raw ito para talagang ma-maximize yung kanyang biyahe at magkaroon ng karagdagang kita, Jessica.
Okay, pero dyan noon pa kasi natin uh, iminumungkahi, no, na uh, lagyan ng barrier, lalo na yung mga crossing ng mga tren at uh, ng mga sasakyan, no? Uh, kasi ang rason, ninanakaw daw pagka yung uh, metal na, na railing o barrier. Eh, ang dami kayang kawayan sa probinsya. Hindi man lang ba pwedeng lagyan ng kahit na kahoy yan o kawayan para at least, no, hindi man marinig. Kung di ba may problema daw sa pandinig yung tricycle driver, hindi man nila marinig yung paparating na tren, eh may, may harang naman na magsasabing wag nang tumawid kasi ayan na yung tren.
Tama ka ron, Jessica. Ang uh, kapansin-pansin daw talaga, sinabi nung lahat ng ating mga survivors na nakausap, ay wala man lang tao na nakaantabay doon sa lugar kung saan uh, tumawid yung kanilang uh, tricycle. Walang uh, magbab- magsasabi na mayroong paparating na tren at wala nga man lang harang. Ang problema kasi dito, Jessica, mismong P N R na nagsabi na talagang kulang sila sa tao at uh, meron din uh, mga anggulo na nagsasabi na kulang sila sa budget. Kaya daw pwede na raw tingnan siguro yung pakikipagtulungan na rin ng lokal na pamahalaan at uh, mga mismo mga barangay officials na nakakaalam ng mga lugar na prone nga sa aksidente, lalo pat uh, hindi na bago itong mga pangyaring ito, Jessica.
Okay, at iilan lang naman na yung tren na yung tumatakbo eh, dahil bulok-bulok na rin yung mga yan, di ba? Iilan na nga lang ang biyahe ng tren sa Bicol ngayon. Eh kung dalawa, tatlong beses sa isang araw, mano ba naman may magbantay sa mga crossing na yan? Yung mga barangay tanod doon, yung mga dadaanang bayan dyan, wala man lang ba silang ma-institute na sistema dyan? Kasi naalala ko yung huling aksidente dyan, yung Innova eh, na may sakay na magfa-family reunion sila, tapos umovertake dun sa bus, yung pala, ayan na rin yung tren.
Mm.
Alam mo, and again, nangyari na naman ngayon. Eh, paano ka naman hindi ma, How do you even uh, try to comprehend itong mga ganitong pangyayari?
Para nga, Jessica, hindi na tayo natuto doon sa leksyon ng mga nangyaring mga aksidente uh, nitong mga nakaraang panahon. Kaya parang sinamplakan na lang tayo na nagkakaroon ng paalala at panawagan na sana nga kumilos na itong mga otoridad. Pero sa kabilang banda ay uh, meron ding uh, responsibilidad ito namang mga tao, uh, lalo na itong uh, tricycle driver. Alam niya na talagang uh, delikado na yung kanyang sitwasyon at uh, walang nagbawal sa kanya, walang sumita. At uh, to think, Jessica, na ayon pa sa ating survivor na nakausap, ay uh, hindi ito yung unang beses na dumaan yung tricycle driver doon sa rutang yon. In fact, mula doon na magsimula itong uh, pasukan nitong uh, June twenty twelve ay talagang sadya ng doon na dumadaan yung tricycle. Sa makatuwid, walang sumisita sa kanila, walang pulis na nakakakita ng kanilang pagtawid, at yung overloading na issue doon, Jessica, ay uh, malaya siya nakakabiyahe, bagamat uh, nakasalalay nga yung kaligtasan ng napakaraming estudyante. At ito nga, nangyari na nga yung uh, trahedya na hindi inasahan ng marami.
Okay, ulitin lang natin yung ating panawagan dyan, ha. Paulit-ulit tayo dito kasi nung nangyari nga yung aksidente ng Innova, a couple of months ago lang yan, sinabi na natin, pwede ba sa P N R, kahit yung mga dinadaanan ng mga bayan at barangay ng mga tren, no? Pwede bang lagyan nila ng harang, kahit kawayan man lang yan o simpleng kahoy. Basta may palatandaan at parating na yung tren. Makakaligtas yan ng marami nating mga kababayan. In any case, maraming salamat sa iyo, John Consulta.